Alam niyo ba mga kaports, yung bahay ng lolo ko, ah? kasya sampung bike, benteng motor at la- sampung tricycle.
Pulubi pala ng lolo mo.
Bakit?
Lahat ng sinabi mo, kasya sa C R ng lolo ko.
Ah, napakapulubi pala ng mga lolo niya. Bakit?
Bakit?
Sa sobrang laki ng bahay ng lolo ko, yung bahay ng lolo mo at saka lolo mo, oh, kasya sa kulungan ng aso ng lolo ko.
Ah, ganun. Ah, pala eh. Ay nako, kahit pagsamahin mo yung bahay ng lolo mo, ng lolo mo, ng lolo mo, kasyang-kasya yan sa bahay ng lolo ko.
Oh. Bakit?
Bakit?
Bakit? Saan ba nakatira lolo mo?
Why?
Ha?
No! God, please, no! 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 No!